Ayan. Ayan guys, oh, ang daming mga uod, oh. So, ayan, oh, ang dami guys. Ayan, oh. Ayan yung mga itlog nila guys, oh. Yung mga uod na ano nila, inalagaan nila. So ayan, yan yung mga ano. So ayan guys, tingnan natin yung proseso kung paano sila ano magparami ng uod guys. Ayan, oh. Ayan, nagkuha sila ng mga dahon ng mga mulberry guys. So ayan, no. Ayan, binubuhat, tapos isasakay na nila sa bisikleta guys. So napakahirap din guys yung trabaho nila, oh. Kita nyo. Dahon ng mulberry, kinukuha nila. Parang tinatanim din nila guys yung mga mulberry. So ayan na guys, so tingnan nyo yung dahon ng mulberry na ano, kinuha nila. Ang dami ng uod guys na maliliit. So ayan, nilapag na nila. Tapos lagyan ulit guys ng ano, dahon ng mulberry. So ayan na guys yung ano, ipapakainin nila yan para lumaki na yung mga uod guys. Ayan, oh. Ano, galing. Ay, mahal pala yung mga ano niyan guys. Yung, ayan oh, ang dami na yung ano, ang dami ng uod guys, oh. Medyo malalaki-laki na sila guys. Mga uod ng ano, mulberry. Ayan oh, malaki na guys, oh. Ayan. Ayan, kinukuha na nila guys yung mga ano, uod. Parang nakakatakot yung uod, pero sanay na siguro sila guys kasi yan talaga yung hanap buhay nila. So parang ito parang sa India to guys, eh, sa India. So ayan oh, ang dami guys, oh. Ang daming uod. Yan yung uod guys na ano, magiging ano na yan, paru-paro pag ano na, nangingitlog na siya. So ayan, ilalagay nila dyan guys sa ano na yan, sa parang square square na yan, lalagyan nila yan para magkaroon na siya ng itlog. Magiging ano na yan guys. Ayan. Yan pala guys ay yung itlog niyan. Ginagawa nilang ano yan guys, yung cover niyan, magkakaroon kasi ng cover yan, kumbaga magiging butterfly na siya, pero hindi na nila naantay guys na magiging butterfly yan. Lalagay nila yan guys kasi ginagawa pala nila yan na ano, yung mga sinulid. <clears throat> Yan pala yung mga itlog niyan, silk thread niyan, yung tinatawag na silk thread. Yan na yung ginagawa nilang ano guys, mga sinulid, mga damit. So ayan guys, panoorin lang natin guys kung ano yung proseso niyan. So ayan guys, oh, tingnan nyo. Ang ganda ng ano nila, talagang dinidistribute nila dun sa lagayan na nila na ano, na Square lang. Sa nilagyan ng mga design-design sa gitna. Ayan guys. So, lalagyan na nila sa labas. Patayo lang yan sa isasandal lang sa gilid-gilid ng kanilang mga bahay. Ayan guys, so tingnan nyo yung nasa gilid, oh. Ganyan, magiging ganyan na guys yung mga nilagay nila yan dyan, oh. Magiging magkakaroon na siya ng ano, ng silk. Yung ayan na yung magiging gagawin na ng ano. Mga siguro ito aantay niya ito mga isang buwan yata yan guys. Medyo yung matagal-tagal din yung proseso niya, oh, no? So lalaki na nila guys, oh. Ayan, oh, ganyan na, magiging ganyan na guys yung kanina. Ayan, oh, nagiging ano na sila, may balot na siya. Itlog na. Magiging butterfly na yan. So, ang gagawin nila yan guys dyan ay iha-harvest na nila yan guys. Tingnan nyo mabuti. Oh. I-harvest nila yan, oh. Ayan, oh. Kinukuha nila yung mga wala pang ano, balot. Ayan. Kinukuha na nila. Kasi lalagay din ulit siguro. Ayan, hina-harvest na nila guys, oh. Ayan. Ang dami. Ang dami guys. Ayan na yung uod na nilagay nila dyan, nagiging ganyan ng itsura. Magiging paru-paro na yan pagka katagalan. Eh, kaso nga lang ginagawa nila, kinukuha na nila guys, hina-harvest na nila kasi marami palang purpose dyan na pwede palang paggawin dyan. Oh. So mahal daw, mahal pala yan guys, ang kilo pala niyan. Base sa napanood ko kanina kasi pinanood ko yan ay $10 ang kilo niyan. So kaya inaalagaan nila guys, nag-breed sila ng mga uod, parami sila kasi ganyan ang gagawin nila guys, kasi ang mahal-mahal din pala niyan. Ang mahal-mahal pala ng kilo niyan guys, $10 ang isang kilo niyan. So pag marami kang ganyan na alaga, talagang malaki ang kita dyan. So ayan na guys, oh, tingnan niyo yung proseso nila, gagawin na nila yan na ano, sinulid, kinukuha nila yung balot niya, no? Ayan guys, binababad nila sa tubig, tapos ayun na, ginagawa na nilang parang sinulid na. Ayan na guys, oh. Galing. Ayun na, namatay na, ayun na yung mga itlog guys, oh. Itim na, kulay itim. Ay, kaso patay na yan kasi ano na, eh, mainit yung tubig nila eh. So kawawa din naman guys kasi kung napabayaan yan, nagiging paru-paro talaga yan. Kaso nga lang, ayan ang purpose eh. Kumbaga, gagawin nilang parang yan yung negosyo nila guys. Ayan na, tingnan nyo. Ayan guys, oh, galing. Nakababad lang sa tubig. Tapos ano na, nagiging sanulid na yung ano.
Ganda, oh. Kailangan pala talaga guys ibabad sa tubig. Ayan, ang galing. Ay, ang galing ng ano nila. Ayan na guys, oh, ang ganda ng kinalabasan ng kulay nila. Ang galing. So ayan na, thread na yan. Silk thread na yan guys. Ayan na. Dami palang pwedeng ano yan, gawin. So ayan na yung mga ginagawa pala nilang mga damit na sinusuot natin guys. Ang sinulid. Ayan. Ayan na guys, oh. Kung titingnan mo parang ano guys, no, yung mga damit natin, pero dyan pala nanggagaling yung mga damit natin.